Kasunod ng naranasang matinding pagbaha sa Metro Manila noong nakaraang linggo, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas prioridad ng gobyerno na panatilihin ang kaligtasan ng mga Pilipino tuwing mayroong kalamidad. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Ang kaligtasan ng mga Pilipino ang prioridad ng gobyerno. Pagbibigay din ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sectoral meeting sa Malacañang na sumentro sa pagtugon ng gobyerno sa pagbaha. Ayon kay Pangulong Marcos, inatasan niya ang mga ahensya ng pamahalaan na tiyakin na makatatanggap ang publiko ng warning o babala kaugnay ng papalapit na bagyo. Kasama na rin ang malinaw na instructions o gabay kung saan agad dapat tumakbo, mamalagi pansamantala at hihingi ng tulong. Dagdag ni Pangulong Marcos, committed ang gobyerno sa paggamit ng makabagong teknolohiya para maprotektahan ang buhay mula sa mga kalamidad sa hinaharap. Samantala, sa briefing naman sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na ang mga ipinatutupad na flood control programs ng gobyerno ay epektibo upang mabawasan ang pagbaha partikular sa Metro Manila.
Sa akin, I think, well, it helped a lot, actually. It helped a lot yung mga initial flood control programs that had been implemented over the years. Hindi naman natin sabihin na nasayang lang yan. And this is evident enough that yung sinasabi nga na natin nung Ondoy, the flood waters stayed in Metro Manila for more than 2 weeks. Or eto na ngayon, with some of the flood control projects that were implemented over the years, no, yung mga engineering interventions and other projects that were implemented, kita naman natin that the flood waters have receded quite faster than Ondoy, no?
Tiniyak ni Secretary Bonoan na ang mga pondong ginamit sa infrastruktura ay nakatulong upang mabawasan ang pagbaha hindi lang sa Metro Manila kundi sa iba pang bahagi ng bansa.
But immediate, we need it now, immediate, immediate yung protection of low-lying areas through yung flood control projects all over the country. Kasi yung river basin program, holistic ito, but it may take a little time to implement all the components of the river basin program.
Ang pahayag na ito ng kalihim ay sinang-ayunan ni MMDA Chairman Romando Artes.
Regarding doon kung nasayang ang pera, I don't think so. Kasi meron din naman mga areas na dati binabaha, like yung Vista Royal in Quezon City and LGB. Noong pong Ondoy, halos lagpas tao po ang tubig dyan. Pero ito pong Bagyong Carina, wala pong baha sa loob ng mga subdivisions na yan. Yan po ay dahil sa mga flood control measures and projects na implement ng DPWH, particularly sa Marikina River and Pasig River.
Pinabulaanan din ni Artes ang kumalat sa social media na umano'y higit 700 billion pesos na budget ng ahensya para sa flood control sa nakalipas na 2 taon.
So, the 787.6 billion is fake news. In fact, sa history po siguro ng MMDA, we are already 49 years. Baka yung total budget po namin sa 49 years na yan ay hindi pa pa naka 87 billion. So, mali po yung kumakalat sa post na 787.6 billion ang budget ng MMDA for flood control projects sa 2 taon.
Sa nasabi namang sectoral meeting, iniulat ni Secretary Bonoan kay Pangulong Marcos ang pagkakakumpleto ng higit 5,000 proyekto simula July 2022 hanggang Mayo ng 2024 o buhat ng nagsimula sa pwesto ang administrasyon.
And I also informed the President that continuing with the flood control projects all over the country, we are going to continue to implement another more than 5,000 flood control projects.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.